Mga bay, grabe daghana, mga bay, tanawa. Hala, bubungangad na naman ang mga kuan. Oh, kahit saan. Oh. Ayan, akyatin ko muna. La, dyan na muna kayo. Alam nyo naman, saglit. Ayan, akyatin natin. Kadaghan ba ana? Uy, ngano man ni? Hala ka. Oh my goodness, parang isang buong tindahan. Kalami ba ano, uy? Oh, mga produce man eh. Oh. Isang box pa. Mga produce nito. Grabe, mga bay. Sobra. Okay, masangit akong sanina. Uy, mga bay. Grabeng daghana. Ala, ayaw ko siyang apakan. Dito. Okay. Wala siya. So, pwede nating akyatin. Lagi pagbuksan yung iba. Salbahisa nila eh. Hayaan na natin. Tingnan ko. Hala ka. Wait sa. Ay, mga bay. Grabe na ka na. Walang candy. Pinaghihiwa talaga lahat. Sayang. Ay, ito. Meron. Ito, hindi sinira. Ayan. Isang pack, mga bay. Ang dami. Hindi sinira. Sus, Ginoo. Isa lang ang tinira. Isa lang ang tinira na hindi sinira. Ito, hindi din ito sinira. O, mga juice. Yan, mga juice. Ang dami. Oh, kay ka. Yan, kadaghan ana. Akala nyo lang madali, pero hindi, hindi, hindi. Ala, ang dami pang may malami. Oh. Ala, pinagbubuksan. Grabe. Ala, masarap ito. Hindi binuksan. Salamat naman. Narinig ko sila sa stock room. Maghinay ta. Ala, kadaghan ani oh.
Lami to, oh. Ayan, oh. La, puno na naman. Teka, mga bay. Ang dami. Saglit. Meron ito. Mga bay. Tingnan nyo. Ang daming inumin. Tingnan nyo. Grabe. Aanhin natin to. Sayang ba to? Kunin natin yung inumin. Ayan. Ang burot ng iba. Poste. Sayang, oh.
Ayan oh, dami pa. Dami pang inumin, mga bay. Ay, tingnan nyo. Grabe. Ayan oh. Lemonade. Paborito ko lemonade kasi meron kaming original na pang lemonade. Yan. Kada dami. Abay ka, sakit na naman aking likod. Ano tayo, chocolates? Grabe, pinagbubuksan. Tingnan mo, mga bay. Sayang eh. Grabe. Ilang ano kaya yan? Ito na lang. Lemonade na lang kunin natin. Na. Ay. Lagay natin. Kadami. Ako'y Ginoo ko, kasakit sa akong buko. Kasakit ng likod ko. Sayang naman ito. Pwede ko naman ipag-share. Mahilig naman sa lemonade ang mga tao. Sobrang init kasi dito sa Amerika. Ayan. O, di ba? Ang dami nating nakuha. Hala ka, mga bay. Ito, sayang talaga yan. Oh. Isa lang ang nakuha ko. Ito, wala. Ay. Okay, okay. Ayan, mga bay. Batsi na tayo, wala na. Wala na talaga. Sayang. Ayan. Marami tayong nakuha. O, ayan. Batsi tayo. Hakutin ko muna, mga bay. O, bye-bye sa inyo lahat. Have a good day. Dalawang jackpot natin today. Mga prutas, halaman, ano pa. O. Ayan, bye-bye, mga bay. Ayan pa.
Di ako makaakyat. Ayan mga bay. Ito na lang. At saka yan. Oh, balikan natin yan. See you the good one.